Gayumahin mo si Mare, gamitin mo to, bigyan mo ng bigas.
Salamat kaayo Ginoo nga naay nag-abot sa kuha nga grasya in taon hinaot sa katuig naa pa untay moabot ani.
Manager, kuya manager ba? Ya, magandang hapon.
Halika muna, ya.
Ika muna.
Dandahan lang.
Unsa man?
May tanong lang kami sa iyo ba?
Yung ano ba? Si Kusya.
Sa may pangutana ninyo, langan-langan raman mo.
Ah, ah, di, hindi ya, hindi.
Di may tanong kami.
May daanan ba dito? Saan papunta to? May ano ba lusot na daanan papunta doon?
O padung na Bukidnon.
Dito? Ah, papuntang ano?
Bukidnon.
Ah, Bukidnon pala dito, direct. Pero maganda ang daan dito, mapasok na sasakyan.
Oh.
Ah, ah, libaong pa ang
Pero libaong pa.
Yung airplane makadaan dito.
Baka agi man pero dito sa Igbaw lagi padulong.
ah,
Di ba yung may airplane kasi kami ba? Dito padaanin namin ba?
Ay wala, dili pwedeng airplane dire.
ah, di- di- pero ang sasakyan talaga hindi pa maka ano.
Oo, maka agi na po ang sakyanan dire.
Ah,
Yung kalabaw mo kuya ba? Sa'yo yan?
Dili na ako ah.
ah, hindi sa'yo yan?
Kamukha kasi yung nawawala kong kalabaw ba?
Dili.
Ah, baka, baka yun.
Baka yan yun kuya ba?
<laughs>
Nung nawawalang kalabaw ba?
Gibat nang kurana.
Ah, imo lang. Pero sa totoo lang kuya, gusto lang namin dumaan dito sa daanan niyo ba papuntang Bukidnon, di ba? Bukidnon.
Oo.
Ang tinanong lang namin kung pwede bang madaanan ng sasakyan doon hanggang doon.
Oo.
Makapasok bang sasakyan, makadaan ba?
Oo, makadto man.
Bahay mo ba yan kuya?
Oo, balay ko na pero sa una ra man na ako nga balay.
Dati mong bahay.
Oo.
Ah, da.
Pero sa totoo lang kuya, lapit ka muna kuya.
Ano mo duol man ko nga tunokon pa man gani ni.
<laughs> Dandahan lang.
Sige lang, lapit ka muna dito kasi ano ba?
Mal- malapit na ang sa totoo lang, malapit na ngayon, malapit December tapos ano, yung ano na Pasko.
Oo.
May binibinta kami.
Bae.
Gayuma. Oh, gayuma.
Gayuma, gayuma.
Ma- gusto mo ba manggayuma?
Gayuma.
Gayuma ba gayuma?
Oo.
Na na naman ko'y asawa.
Manggayuma ng babae ba? Sige lang, baka baka gusto mo ba si Marie ba?
Gusto mo
Eh, ayaw na kay kana ra isa.
parang effective kuya.
Ito, mura lang to. Fiktive pa dyan.
Gayuma ba para pang chicks ba yung puti-puti ba?
Eh, ayaw na kay nana ko'y nana mo ko'y pamilya, di na ko pwede pa mangita paglain.
Ito kuya, ito kuya.
Ito ba, oh.
Gayuma ba gayuma?
Na. Pag pagbuksan mo yan, may ano mo, lalabas yung ano dyan.
Oh, ito. Huwag mong buksan.
Oh, di buksan.
Isang beses lang ito buksan pero kahit sinong gusto mo basta sexy.
Ah. Kahit limang piso lang. Limang piso.
Mm.
Limang piso.
Eh, ayaw na lagi kay basi makasagabal na sa akong pamilya.
Loyal.
Pero si Marie, kaya mo nang kunin yan.
Bigay na lang namin sa'yo. Libre kuya, libre.
Di, tanungin muna natin, may, may, may Marie ka. Gusto mo may maganda kang Marie.
Wala.
Si Marie ba? Yung kap- si Marie mo ba?
Wala ko'y mari.
Ah, wala po kay Mare. Bigay na lang namin sa'yo. Libre na lang to. Gamitin mo.
Gamitin mo yan ah.
Di ko basta-basta maghawid ana.
Sige lang. Sige lang, ano?
Di lagi ko ana kay basig
Libre lang, libre, libre lang.
Libre lang, kunin mo.
ma gayuma nga akong asawa na moadto na sa lain.
Puta na nun ka pare.
<laughs> Adi, sabihan mo na lang si kuya sa totoong misyon natin dito.
Di lang, joke lang yun kuya ba?
Sa totoo lang, lapit ka muna kuya, lapit ka dito.
Dito ka dito ka.
Sa totoo lang, pumunta kami dito kasi may ano ba?
Ikaw yung napili naman ngayong araw, sa totoo lang.
Oo.
Ay manghatag mo.
Oo, may bibigay kami ba?
May binibigay kaming mga blessing ba? Mm.
Ba
Yeah, ito.
Mm, oo.
Ano?
<laughs>
<laughs> Oo, ito yun.
Hayahay na ba na?
Aber.
Hayahay ba?
<laughs> Ano, meron pa, sandali.
Oo.
<laughs> Ha?
Sige, kunin mo pa.
Kunin mo.
Baliw yun, baliw.
Kayo na lang kasi mabigat na.
<laughs>
<laughs> Sige, ako na lang, ako na lang.
<laughs>
Direk, tulungan mo ako, Direk.
Ah, oh, sige, sige.
Kunin namin na, kayo na mag-usap.
Okay, okay, sige. May, may, may tanik pa dito.
Eh, ay tunok diha.
Ano lang, kuya ba? Ano? Anong ginagawa nila yung dalawa? Anong sinasabi nila?
Pa, hatagan ko nila og gayuma.
Ay, gayuma. Ako nga, wala nga akong gayuma, kuya eh.
Kay para para
Ito yung gayuma kuya, para mas ma-inlove yung asawa mo.
<laughs> Ah, ah, ah.
<laughs>
Ano, loyal pala si kuya, no?
Oh, saan ba yung isang kasama natin?
Ito yung,
Hmm.
ito yung gayuma.
Hoy, halika dito.
Hoy! Ya, ay, ay, meron pa rin puti-puti nun ba?
Di, hindi yan pupunta.
Hoy, halika.
<laughs>
Halika kasi, kuya ba?
Walang gayuma.
Ah.
<laughs>
Dito, dito, dito ka sa gitna, kuya.
Asan na yung gayuma?
Dali, dali ka.
Halika. Dito ka, dito ka kuya
Halika dito ka dito.
Hmm.
kasi ano.
Hmm. Ano lang, kuya ba? Ano, bigay namin to para sa iyo ba?
Pormiro nang hatag mo og gayuma. Wa ko modawat kay basi mapadong sa ako ang asawa ang ma gayuma.
Mm.
Nya karon hatagan ako niyo bugas.
Ah.
Oh.
Gayumahin mo si Mare, gamitin mo to, bigyan mo ng bigas.
<laughs> Ano lang, kuya, ano, para, ano, meron ka ng, ilan na anak mo?
Duha.
Ah, dalawa na anak
Ito din.
Ah, dalawa.
ni kuya, no? Okay na.
Sa totoo lang, bigay lang talaga to namin. Kasi nakita ka namin ba doon, tinitingnan ka namin, napakasipag mo.
Oo. Hmm.
Kahapon ano?
Oo. Yun talaga yung gawain namin kuya, yung magbigay ng mga ano.
Oh, no. Hmm. Ah, ano talagang trabaho mo dito, kuya?
Magkuan lang, manginadlaw lang.
Inadlaw? Ano, ano yung inadlaw?
Kuan lang kanang manglampas, warik-warik nga pangwarta kay para makakita og bugas. Nya
Walang, walang saktong hanap buhay talaga, no?
wala lagi yung taon, igo ra lagi maka kuan sa isa ka adlaw, igo ra maka dungag ka isa, makalugaw yung taon pud ka isa.
Hmm.
Pero kay naghatag ma, hatag man ninyo sa kuan eh.
Oo, oh, bigay na yan para sa iyo ba?
Oo.
Dili na kuan eh makalugaw.
<laughs> Oo, oh, hindi na.
Makagayuma ka na.
<laughs> Ano lang kasi, ano, malapit ng Pasko.
Ano ba kasi,
Kaya, konting regalo namin yan para sa iyo ba?
Ah.
Kasi, is,
Mm.
okay naman yung ano, kumusta naman yung buhay nyo dito?
ay, sige.
Ay na wara gyapon, igo ra gyapon makakaon o maka sa isa ka adlaw maka dungag ka duha, unya makalugaw ka isa, maura.
At least no, masaya yun, kumpleto yung pamilya no.
Oo.
Hmm.
Yan yung importante talaga, basta impo-, ano, kumpleto yung pamilya. Magpapasko na kuya ba, baka may hiling ka, kaya namin ibigay, ibigay namin sa'yo.
Ah, wala na, kini na lang bugas, salamat na kaayo. Kay makadako na ni nga tabang sa ako ang pamilya in town.
Nya maka dungag na ko ani, dili na ko ani makalugaw sa inyong gihatag nga, nga gi-surprise niyo sa kuha nga wala ko ma kuan aning inyong gihatag karon nga murag nikalit sa kuha ba nga hayahay kaayo nga pagtan-aw nako, di, di na ko ani makapanginadlaw trabaho warik-warik sa kining kantidad ani.
Ayan.
Napay itlog, noodles, napay mga noodles. Ma, malip, malipay nako kung, kung kuan nako ani kanang okay na sa kuha ning bugas sa kuha nga basta buo lang ko sa akong pamilya na.
Ganun pala.
Simple lang yung ano ba, no?
Simple lang talaga
Oo.
Kagustuhan, malakas lang yung ano, si good
hiling nyo kuya, no? Ano, ano lang,
Buo yung pamilya.
health.
yung, at least buo yung pamilya. Kasi yung iba, wala, hindi, mahirap, no?
Oo. At least
Hmm.
Mm.
buo yung pamilya ba, magpapasko na.
So salamat kay ani. Ato tanyo sa balay magkaon tanyo og mais.
Ha?
Tada tayo manager.
Kumain ng mais.
Ano lang, meron pa kami, <clears throat> ano, kunting tulong niya.
Unsa man ni?
Buksan mo.
Buksan mo.
Kwarta man di ay ni di ay. Sus, grabe na ni. Matag adlaw na nako ning gipangita, di na nako ni maabot. Perting daghan man day ani. Salamat kaayo intawon ani nga karon pa ko nakita ani nga hatag nga nikalit lang sa akong atubang.
Ano yan niya, kasi deserve, deserve mo naman yan niya ba, no?
Pinapaiyak mo si kuya.
Kasi masipag kang tao.
Kaya tuloy si kuya.
Salamat kaayo.
Ano kuya, hindi na rin tayo magtagal ba, no? Hmm.
Kasi hapon na oh.
Hmm.
Ayun yan, kasi yung kabutihan mo ba, na masipag ka, yun yung nakita namin, kaya deserving ka din tulungan.
Hmm. Kahit anong, ano ba, anong drama, anong, anong atik-atik ninyo ba? Hindi, hindi niya pa rin, <laughs> ano, binitiwan yung pamilya niya ba?
Oo.
No?
Oo, kasi una no, yung
Hmm.
Salamat kaayo bisag isa ka tuig na lang unta ni mag-abot.
Hmm. Okay lang yan niya. At least kahit pa paano, ito, makatulong ito sa panghanap buhay niyo, pang araw-araw ba, no?
hindi na kami magtagal ha. Alam naman namin na mabubuhat mo to.
Ingat ka dito, ya. God bless sa'yo, ha?
Sige, ingat ka.
Sige, sige, salamat.
Hmm.
Kasi ikaw yung nakita namin.
Sige, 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 salamat. Salamat kaayo Ginoo nga nay nag-abot sa kuha nga grasya intawon hinaot sa isa ka tuig naa pa untay moabot ani.